Bismillah. Okay guys, welcome back to my channel. Uh, sa video na ito ay uh, sasagot po tayo ng katanungan dun sa ating isang follower o subscriber na pwede ba mag uh, padala ng pera sa S T C Pay kahit ikaw ay nasa Pilipinas? Ang sagot po ay yes. Kasalukuyang andito ako sa Pilipinas at nagbabakasyon. So ngayon magta-transfer pa ako ng pera uh, gamit ang aking S T C Pay. So pwede po mag-transfer ng S T C Pay kahit nasa Pilipinas ka, as long na yung uh, SIM card mo, yung SIM card mo ng Saudi Arabia na kung saan nakaregister sa yung Iqama, like S T C or Mobily, in my case is S T C. So mayroon full signal na inadapt po ng Globe Network. So every time na mag uh, mag uh, open ako ng aking uh, o every time na mag uh, do ako ng any transaction sa Saudi Arabia ay magsisend siya ng O T P code. Okay? So now, ang aking SIM card is S T C. So nagkaroon po siya ng signal, no? So ipakita ko po sa inyo dito sa screen ang signal ng uh, S T C, which is inadapt ng uh, Globe Network, full uh, bar po siya. So ito po, magta-transfer na ako ng pera since nasweldo ko while nasa bakasyon ako. So ang aking gawin muna ay magta-transfer ako ng pera from my Albilad Bank kasi sumusahod ako sa Albilad Bank. Then from Albilad Bank, transfer ako to S T C Pay. Then from S T C Pay to Western Union or to, or to bank to bank or uh, GCash. Okay, so without further ado, let's get started. Now, i-open ko yung aking Albilad Bank. Okay guys, ito yung aking sahod.
Since na Sadad po yung ating S T C Pay, so tap natin Sadad. After that, prepaid, and then S T C Pay. After that, type na natin yung ating S T C Pay. Ngayon, add money, Sadad. So, yun po yung Sadad number, six three two, eight zero nine, eight four nine zero zero. Ito yung, ito yung aking Sadad number. Okay, then next. Mag-transfer tayo ng two thousand nine hundred Saudi Riyal. Then, confirm. Okay guys, may message mo galing sa S T C Pay. Sa Albilad Bank. three nine fifty. Okay, two nine. So ito na yun guys. Transaction type wallet top up, top up to wallet S T C Pay. So nag-top up na yung ating two thousand nine hundred sa ating uh, S T C Pay. Account transfer, transaction type, wallet top up, wallet name, S T C Pay, amount two thousand nine hundred Saudi Riyal, so the number, so on so okay. So back to, lagi na tayo sa ating S T C Pay. Go back. Okay guys, yun na. Uh, in just in a minutes, nagka top up na ako, na transfer na yung ating two thousand nine hundred sa ating S T C Pay.
Now, transfer na tayo ng pera from S T C Pay to the Philippines. So, tap international transfer. Then, select ka sa mga recipient mo dito. So, in my case, bank to bank ako, no? Mobile money, direct to bank, direct to bank, ito. Okay, ito Union Bank of the Philippines. Now, transfer. Double check. So, mag-transfer tayo ng two thousand nine hundred fifty riyal, which is forty-three thousand three hundred twelve. Okay. So, yung palitan po ngayon, uh, November thirty, twenty twenty-three is, uh, one riyal is four ten point six eight bank to bank sa S T C Pay. Okay, two thousand nine hundred fifty. Agree. Bismillah. Then, double check the amount. Kung tama yung pangalan, yung recipient. Then, meron tayong charge na fourteen point six seven riyal plus V A T is equal to fifteen riyal uh, transfer fee. Bank, check yung bank account tsaka bank name. Then, tap confirm. After that, tap I agree.
One hour later.
So thank you for watching. If this video helped you, please don't forget to subscribe to my channel.